Lasing na si Ate Grace. Sila. Yeah, yeah, tatalo si C J. Eh, tutulak nila. <laughs> Tinulak nila. Halo ka nila.
Ngayon lang yan.
Si Gio ng... Baba, nangitim na si Yong. Sunog na si Yong. Oo, oo, oo. Aba, wala palang dalang payong. Nasa kaya payong na malaki?
Wala.
Oh, lutong-luto ang mga
Gaganon nga eh, ba't eh, wala.
Sunog.
Gina, huling ginamit natin sa ano yan eh.
Sunog. Yo. Papaibot mo yung upan. Lira, iyo, iyo din.
Ah.
Okay. Papa yung kay Lira nun.
Mamaya, pagkubos ng lilom, uwi na.
<laughs> Ah, nandun na. <laughs> Mainit na.
Yan na! Tama na!
Ah, tostado. Si Amber, sunog na din.
Sa kaya kutsilyong itim?
Sunog na din.
Wala naman, eh, para umuwi. Ayan.
Yo, tumalo na nga si... Tumalo na si C J. Lad! Para ka na si Baba, pantaba mo din. Ang taba mo na din pala. <laughs> Kala ko may tatalong ka.
Tatalon nga ako.
Ayun, natatalon na din pala sila. Go! Again. You want? Ah, init na oh. Tatalon na sila. Bab! Tingnan mo, kala ko ikaw eh. Ay, makatakbo sila to oh.
Nanood ka?
Tingnan ko. Mamaya. <laughs> Kala mo si Babap na rin sila.
Lapad na.
Kala ko tatalon, yung pala maglakad na.
<laughs> Ah, galing ni Boss ah. Yo! Ang galing ni Boss.
Tawag.
Yay! <laughs> Hindi mo nalublob. <laughs>
Uupo rin lang pala sa pala. Doon pa nagpunta.
Check muna nila kung malalim. Mamaya eh, pag ano eh, ano eh.
Talon na, ano, pa, patayo. Hindi pwedeng unang ulo.
Ay, si... Lad! Ay, nakalublob na si Lad.
Pero lagpas tao yun.
Ay na si Gia, nandun na.
Magaling pala maglangoy si Nilot eh.
Ah, tsaka si Boy. <laughs> Si Buso. Ay, natatalo na si Yong.
Sanay din ah.
Tatalo na ulit yan. I love you. Mami, lakad ka na dun, oh. Dali.
Mm. Ayun, tumalo na si Yong.
Yan na.
Lakad doon, ano mo si Yong?
Tama na, tama na. Yan na.
Yung slipper nga daw niya. Lilipat na uli kami doon. Gawa ng nainit na eh. Why? You want to sleep? You want to sleep? You want to sleep? <laughs> Init eh. <laughs>
Teraz by sa hodilo barako.
You want barako? Ha? <laughs> Later.
Jo.
Yo. <laughs> What's the name? Oh, yan na, nandiyan na.
Oh, to bolo veľmi dobré.
Andiyan na, andiyan na ang ano.
Oh, to bolo veľmi, to bude super.
Papalalay mo si Ana kasi maalon na yan. Ayan na, dali!
Jo.
Sasal...
To bude dobré.
<laughs> Ayan na ang ano, alon.
Mami! Andiyan na alon!
<laughs> Ayan na, maalon na. Nandiyan na ang barko. Ayan na!
Tayo pa eh.
Galing Tingloy.
Gusto pangkok.
Mamaya na ulit. Si Lira, bigyan mo coke. Mainit na eh.
Bawal sa bata.
Ayaw nga pala.
Yun, kasi may init na nga din eh. Lipat ulit.
<laughs> Sa Tigres hindi na makabangon. Ah, sino? <laughs> Ate Grace. Ayun, tumalon na. Tumalon na si Lot. Okay. Galing. <laughs> Ang ate, lalapit na din ang ate.
Natulog na si Grace, oh.
<laughs> Natutulog na si Ate Grace.
Nakaubo eh, baka eh.
<laughs> Yan na! Ang alon! Papailalay mo si Yana doon. Gawa ng alon. Ano mo si Yana? O, yun na oh. Baka masalampak! Yana!
Narinig ako.
Buso! Yan, munti ka na, sabi sa'yo.
Oy, na, narinig ako
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hello.
Yan na, tama na.
Munti ka nang maano sa ano. Papalisin mo yung kahoy.
Ginagawa ng...
Sasalampak mo di ka na din sa kanya.
Ang lakas ng alon kasi nandun na yung barko. Ang init! Babad sa dagat. Sunog mamaya.
Ay, ang Syokoy, nagsawa na, umungkot na. Nagpunta na sa bato. <laughs> Nagpunta na, so aahon na. Aahon na ang Syokoy, oh. Sa hindi eh makakaahon.
Hindi makaka, hindi na makakaahon sila.
Sa hindi eh makakatalong mga itaas. Hindi eh makaka... Oh.
Ah! Atay na. Humarang naman ang ate.
Dahil na wala mana. Hindi, hindi kayo dyan. Tapos, ay, marami na po nabili. Oh, pamilya na yung daing. Hindi na. Daing.
<laughs> Hagyan na maka, hagyan na makaahon sila.
Parang talo nilot pa tayo.
Hindi ko nga nanat gawa humarang ate. <laughs>
Nasa yung cellphone para man. Nantay kong chat ni Mara.
Ano daw?
Hindi, nag-resign na pala. Hanggang May thirty na lang.
Ah.
Lilipat sa Calamba.
Mm. Yo, galing ni Kuya, oh. Back dive eh. Ko, galing ni Yong. Steng, tara magdagat. Ay, nandini na ang mga sinamama. Lot, pa-back dive si Yong eh. <laughs> Yan ang hank. Ah, yan ang hank. Akala mo si Babab.
May nagre-reply, wala.
<laughs>
Napaligo ako nang wala sa oras.
Akala mo si Babab ka na rin. <laughs> Ahoy!
Wala lang.
Si Mawin ah. Tatuwa si Mawin niya nakasama. <laughs> Si Tina.
Dito dyan naman!
Want to sleep? Want?
Oo, okay.
Akin na yan, akin na yan. Akin na, akin na. Basa ka eh. Basa ang ano mo. Basa ang short mo. Sleep.
No, no.
<laughs> Si Nate Grace. <laughs> Tutulog na doon. <laughs> They are going to, ano, Masasa Beach. Ang daming pila doon. Hello po. Magandang tanghali. Tanghali na ga?
Hapon na.
Anong oras na ga?
Past twelve.
Ah, magandang hapon na. Kanina kasi akala ko eh, tanghali na yung umaga pa pala. Sunog.
Ayan, sunog.
Wala na yung masarap.
Hello.
One more. Uy, ano yun? Ba't na ganun?
<laughs> Na, nagulat ka ga. Ay, init.